So guys, magluto tayo ng sardinas. So guys, ayan, magluluto tayo ng sardinas, ang ating lunch. So ngayon lang po ako magluluto ng pang-lunch. Ang lulutuin ko guys is sardines. Ayan, tingnan nyo na lang kung paano ako magluto ng ating sardines. So guys, social, meron tayong electric cooker. So, ayan, lulutuin ko siya dyan.